Hello guys! Good morning! So ito pala yung binili ko sa palengke. Ano ito? Lansones. Favorite ko pala ito guys. Yung sa lahat ng prutas, ito yung number 2 ko na favorite kasi unang-una talaga yung marang. Tapos ito lansones. Tapos yung pangatlo eh, kahit ano na, mga apple, orange o kahit na to, basta ito lang yung favorite ko talaga eh. Number 1 marang, tapos ito lansones. So bumili ako sa palengke. Ano lang pala siya guys, marami pang ano nagtitinda sa palengke. Siguro season pa niya. Tapos nung mga nakaraang araw, lagi akong bumibili pero 80 pesos yung bawat kilo nito. Pero kanina, pagbili ko, ano na siya, 70 pesos per kilo na. So, <clears throat> ano, medyo bumaba siya. Siguro maraming harvest yung mga ano, yung mga supplier o marami silang ano, stock. Kaya bumaba sila ng 10 pesos. Oo, kasi nakita ko naman doon sa fruit stand. So maraming naka-display. So malamang season pa niya. Tapos guys, ito pala yung ano, yung gustong-gusto ko kasi matamis siya. Sobrang tamis niya na lansones. Kasi pag December, meron naman ito sa December. Kaso lang, ang mahal. 100 per kilo yung ano niya, yung itong lansones na to, 100 per kilo pag December. Kasi mabenta kasi bilog kasi ito. Kaya pinang ano nila, pinang ano ba yun, yung palihi. Palihi kasi yun sa ano, sa Bisaya. Ambot unsa sa Tagalog, pangkuan siguro. Kanang pampaswerte ba? Oo, mao na siya nga. Muna nga mahal siya sa December. Pero ngayon, hindi na kasi siya ano, hindi na time ng mga palihi-palihi. So, mura na siya. 70 per kilo na lang. So, ito guys, ay, ang haba pala ng, ang tagal ko pala itong matapos kasi nga 1 kilo ito. Tsaka hindi ko naman to kayang ubusin. Mga ano lang, mga kalahati. Kalahati siguro nito kaya kong ubusin ngayong umaga. Pagkatapos, mamayang tanghali naman, kakainin ko yung natira. Kasi ano, nagka-cravings talaga ako nito.
Kasi pag nakikita ko talaga ito na halimbawa pumupunta ako ng palengke tapos may makita akong lansones, parang hindi ko siya mapigilang hindi bumili. Kasi yung mata ko nag heart heart talaga sa <laughs> pagtingin sa lansones. Kasi nafe-feel ko yung hindi ko pa siya kinakain pero nafe-feel ko na yung tamis at sarap ng lansones. Kaya bumibili talaga ako. Pag mahal, pwede naman 1/4 lang or 1/2 pag hindi talaga kaya ng budget. Pero ngayon, kasi medyo mura siya, 70 per kilo. Kaya bumili ako ng 1 kilo. So ito, habang kumakain ako, ano pala, baka nagtataka kayo kung sino yung kausap ko dyan. Yung anak kong kausap ko dyan, naghuhugas siya ng pinggan. Tapos ako, dito lang sa lamesa. So nag-usap-usap lang kami habang ako'y kumakain. Siyempre, titirhan ko naman siya. Pero maya na pagtapos niyang maghugas ng pinggan. So ako dito, ini-enjoy ko talaga ang pagkain ng lansones. Hindi ko binibilisan kasi pag halimbawa pag kinain mo ng mabilisan tong lansones, parang hindi mo mafe-feel yung lasa niya. So kaya dinahandahan ko siya pagkain para ma-feel ko talaga yung tamis ng lansones. Kaya ito, ayan, yung ano pala no, yung lansones, kahit na sobrang tamis niya, tapos once na makagat mo yung liso or buto niya, ang pait pala. Ang pait pala ng buto niya. Kahit na napapaligiran siya ng matamis. Oh, matamis yung laman niya. Tapos, minsan kasi hindi mo maiwasan na makagat yung ano niya, buto niya. Ang pait pala. <laughs> Kaya nga hindi ko binibilisan ang pagkain kasi iniiwasan kong makagat yung buto niya kasi hindi ko gusto yung lasa ng buto niya kasi nga mapait. Kaya ito guys, kain lang ako ng kain. So, kayo, gusto nyo ba ng lansones? Ay nako, ang sarap talaga. Ayan oh, kita mo naman sa mukha ko na nag-i-enjoy talaga ako habang kumakain ng lansones. Kasi nga, favorite ko talaga to. Oh, ayan.
Pag-imbita sa inyo para matakal sana itong issue.
Ng
Ayan, nilamon ko siya. Pero yung buto niya, minake sure ko talaga na hindi siya makagat.
Different agencies ng gobyerno, no?
Kasi nga mapait.
DOJ, DA, no?
Mapait yung buto niya.
Pati NENR, no?
<coughs>
And we have worked on this, no?
Excuse me, nauubo pala ako.
Chaired by Congressman no?
Ayan yung anak ko, tinikman niya rin kung matamis ba.
Na committee chairman ng Ways and Means, no?
At saka, nung tinikman niya na matamis, hihingi na siya niyan.
Taxes, no? And I was able to join committee with senior citizens and PWD, no? Committee head Sandali Manila and Congressman, no?
Hindi, ano pa, tinikman pa lang niya kung matamis.
At very ito.
Kasi minsan, ano din,
Sabi ko, Mr. Chairman, Senator Said, sabi ko, medyo dinagdag namin
parang ako din siya. Gustong-gusto niya din itong lansones.
dinagdag namin at ginawa natin no?
Kaya ayan, bibigyan ko siya.
Ano pa ang problema?
Ay, hindi pa pala.
Dahil pare-pare naman ang iyong,
Mamaya pa ng kaunti kasi tinikman pa niya kung nagustuhan ba niya yung tamis niya.
yung So, sa ngayon po, Sir Steven, ano ang balak niyo?
Kaya usap-usap lang muna kami. Yung usap-usap pala sa Tagalog is nag-uusap, pero sa Bisaya, ang usap-usap is ngumunguya.
Nagkakaroon ba ngayon ba ng compensation para magkaroon ng ika nila bagong ito?
<laughs> No, ang laking diferensya.
Para po lang ninyo po ng inyong concern dito dahil baka ito'y ipatupad na hindi kayo bahala kung magtulong ang inyong
Kaya nga, tinuloy ko pa rin yung pagkain ng ano, lansones. Ayan na, humihingi na siya. Ayan, binigyan ko na siya kasi nagustuhan niya yung lasa kasi nga matamis.
Alright.
Ayan, aalis na siya.
DTI, is one of the ways to do that.
Yun. Yung anak ko, ang haba na pala ng buhok niya.
Wala pa. Pero siyempre, namin ngayon with the position personnel, and I have also
Tapos, syempre, ako na lang mag-isa dito. So, wala na akong kachika-chika.
sa DTI.
Kaya ayan, tahimik na yung tita niyo.
Saan po ang mga meron
Yung tita niyo na ang hilig-hilig kumain ng lansones. Kasi nga, masarap naman. Hindi niyo naman ako masisisi.
Hindi
Kasi ang tamis talaga ng lansones.
we're not sponsored by any corporation.
Ayan, kain lang ako ng kain dyan.
Diba? Example ito, meron international athlete who was sponsored by, a corporate sponsor, malaking kumpanya.
Ayan, maingat talaga ako na hindi ko makain yung buto.
Private gym, sagot ng kwarto.
Para hindi ko malasahan yung pait.
So that guy
Para laging
diba? So,
nalalasahan ko lang yung matamis na part ng lansones.
that is, ang laki ng installment
Ayan. Kain lang ng kain.
ng that particular sports shop dito.
Kain tayo nga.
So, kumbaga,
Kakain tayo. Yung mga nanonood, uy, salamat pala sa panonood nyo sa mga vlog ko.
right? To the PSA alone, they have contributed to athletes, no?
Really appreciate it. Thank you.
Contributed to discipline
Tsaka tatapusin ko lang tong pagkain na to.
Kaya
Ako na lang dito sa kusina, pero patuloy pa rin akong kumakain kasi nga, ano, pero busog na ako nito.
Some of the rest of the bypass.
Mamaya ng konti, ano,
Ng booklet of
Titigil na ako sa pagkain kasi busog na ako. Pero ano pa kasi, parang gusto ko pa rin siyang kumain. Ang ano lang nito, pag mukaon ako ron taod-taod. Nagpanit day kag pipino. Ah, sige mo, anha na ko mukaon. Ha? Radish day wala na? Aw. Aw, sige mo, anha ko. Kaon na ko. So yan lang guys. Thank you talaga sa panonood. Bye-bye.